Yes, guys. Para sa mga kababayang Filipino, no, na masyadong na uh, confuse sa mga nangyayari sa Pilipinas. Lalo na sa mga supporters ni V P Sara, ni Duterte. Sa issue na lumalabas ngayon, what is confidentialfunds? No? So, from the words confidential, <laughs> bakit nga tinatanong nila kung saan napunta yung confidentialfunds? Confidential nga eh, di ba? Grabe naman yan. Hindi ba ano, parang common sense na lang. Eh, pag yun ay sinabi niya, hindi na yun confidential. Tama ba ako? Or mali ba talaga? Or ganun ba talaga? Parang ano eh, parang magulo ba? Di ba? Bakit hindi nila maintindihan? Confidentialfunds nga eh. Ibig sabihin, confidential, hindi naman tayo pwedeng sabihin. Naging confidential, tinawag pa yung confidential kung, kung yun ay pwedeng ipagsabi. Grabe naman talaga yung Quadcom na yan. Pinapagulo nyo lang ang earth, promise. Hindi ko maintindihan kung paano kayo naggumagastos ng pera ng taong bayan para pag-usapan yung ganyan na walang kakwenta-kwenta, promise. Di ba? Confidentialfunds. Ang tanong doon, eh bakit nga inapro-, inaprubahan yan? Tapos ngayon nagreklamo kayo kung saan napunta yung perang ganong kalaki. Di ba? Eh, from the beginning, alam niyo na rin naman talaga na confidential nga, confidentialfunds yun. At alam niyo kung magkano yun. Tapos ngayon, eh gusto niyo malaman kung saan pumunta. Hindi ba ano? Hindi ba kayo na yung mga ano, kababayan nating Filipino, hindi ba kayo nagtataka? Hindi ba kayo nakakaisip sa ginagawa ng Quadcom uh, ngayon kay V P Sara? It's confidentialfunds, meaning, eh, confidential nga, hindi talaga pwedeng sabihin. <laughs> Ulit-ulit tayo, no? Ayun ako, walang mangyayari naman dyan sa pinag-uusapan na yan kasi nga, eh, kung ikaw ay matalino talaga, eh, maiintindihan mo yon. Pero kung ikaw ay nag, nag, uh, mamagaling, ay wala talaga. Tingnan mo, walang nangyayari sa hearing nila. Diba? At kung may, ka-, may problema, diretso sa korte, kaso na agad. Bakit eh, kailangan pang i-public yung pinag-uusapan na ganyan? Pasikat? Or ano, para lang may mapag-usapan? Para lang gumastos ng pera ng tao bayan sa walang kakwenta-kwentang hearing? Oh my gulay, guys. Ano nangyayari sa Pilipinas? Bakit?
'Di ba? Bakit, uh, Mister President Bongbong Marcos, akala ko matalino ka rin, bakit ganon? Ba't hinahayaan mong gumawa sila ng mga ganyan, di ba? Kung tutuusin, kaya mo naman i-control yan eh. Kaya mong ayusin yan, pero bakit ganon? Kaya hindi ko maintindihan. Hindi ko rin masisi si V P Sara, di ba? Kasi nga, it's confidential. Ulit-ulit tayo. Confidentialfunds, di ba? Oh my. Kaya kayo, guys, dito na lang tayo sa Qatar tumira. Wala ditong problema. Okay? Dito, walang ganon. Hindi pinag-uusapan sa sa social media yung mga problema ng ganyan. No, walang ka... Ay, nako. Ay, kung ang pinag-usapan nyo ay kung paano palaguin ang ekonomiya ng Pilipinas. Ang sarap siguro yan. Lagi mong makikita sa social media, no? Na ganyan, ganun yung pinag-uusapan nila. Pero wala eh. Diyos ko Lord, puro issue, issue, issue. Alam mo yun? Nag-aaksaya lang sila ng pera para basta walang kakwenta-kwentang pinag-uusapan. Wala bang ibang, wala bang ibang ano, kaso na dapat pag-usapan? Yun talaga. Sana, ay brother, diyan ka pa nag, ano, diyan pa talaga siya sa harapan ko. Wala bang ibang problema para napag, dapat pag-usapan? It's so, ay nako naman. Ay nako talaga, so obvious. Malapit na kasi ang ano, eleksyon, kaya gano'n na nangyayari. So guys, no, confidential is confidential. At kung meron mang, tama, kung meron mang mangiimbestiga dyan, eh hindi sila dapat C O A, di ba? Tama, tama talaga, di ba? Ganun, pero hindi, confidential nga eh. Ay nako. Nako, nako naman, nako naman. Ba't ganon? So guys, sana naman mamulat na kayo sa katotohanan na yung mga nag-aaksaya ng panahon dyan, yung mga Quadcom na yan, eh meron talagang ano, ibang agenda kung bakit nila ginagawa yan kay V P Sara. Pero it's, it's obvious naman talaga na wala, panalo na yan sa twenty twenty-eight if ever na tumakbo na presidente. Tapos na. Tapos na, kung hindi yan dayain, tapos na talaga. Wala na. So, ang masasabi ko lang ay good luck na lang. No? Kasi wala talaga mangyayari dyan sa hearing na yan, promise. At nabalitaan ko nga yung about sa sinabi ni Bongbong Marcos na, ano yan? Yung sa impeachment. Pag kasi pag in, sa akin lang ha, palagay ko lang, sa akin opinion, pag nangyari yung impeachment yan, tapos si, ano, Mister President, sa, sa, sa dami ng supporter ni Sara. Kasi totoo naman yun eh. Hindi mananalo si Mister President kung ako, nagustuhan ko lang naman si Bongbong kasi nga kasama si Sara eh.
Pero, yun nga, kung tutuusin kasi, kung kahit saan pa natin tingnang anggulo sa nangyari noon sa tatay niya, kahit wala pa ako nung panahon na yon, sa kwento ay talagang iba yung kwento, di ba? Kung paano may mga pinahirapan. Pero, in fairness naman kay Mister President, meron naman siyang side talaga na good kasi hindi naman siya, yun ang maganda sa kanya, hindi siya talaga masyado nagsasalita in, in public ng mga masasama, no? In fairness naman sa kanya, okay naman siya. Yun nga lang, hindi ko alam kung ano nangyari sa paligid niya, kung baka na-influensyahan siya, no? Parang ganun. So, yun. Basta Mister President, ayusin mo yung life mo, <laughs> ayusin mo yung Pilipinas, no? Huwag kang magpakontrol sa mga tao. Kasi sayang. Um, sayang lang ba? Sayang naman yung mga binoto ng mga kababayan mo na ganun lang ang nangyari. So, yun. Uh, yun. Um, para sa mga kababayan ko, no? Alam niyo na. Alam niyo na mangyayari dyan. Darating ang araw, talagang si Sara ang magiging presidente talaga yan pagdating. Hindi lang, hindi lang yan dayain at hindi lang mat-, mangyari yung mga pinagsasabi niya na about sa buhay niya. Sigurado yan, shoot sa banga, panalo talaga yan. Number one. Oo, oh, sa dami ba naman ng suporta ng Duterte? Lalo ay tatay niya. Alam naman natin talaga ang... Kasi it's bang, sobrang obvious eh. Ang Davao, ang ganda ng Davao eh. Diba? Paano, paano mo pag-iisipan yung tao? Ay, ang Davao nga eh, naasikaso nila na mabuti, napaganda nila. Diba? Paano? Sige nga, hindi naman, kung corrupt yan sila eh, sa tingin mo, magiging maganda ang Davao? Hindi. Eh, eh, sa sobrang dami ng probinsya sa Pilipinas. Yung Davao, uh, yeah, tama. Maraming city sa Pilipinas, pero Davao lang talaga ang ma-, pinakamaganda. Pinaka, lahat halos, uh, karamihan, ay, halos talaga, uh, ninety-nine percent ng mga nakatira doon ay puro positive ang sinasabi tungkol sa Duterte family. Di ba? Eh, ilang years silang nakaupo, pero ano naman talaga, deserve talaga nila ng mga tao doon na kumbaga talagang naipakita naman talaga ng Duterte kung paano sila maging leader, no? So, yun. At sa akin, si Sara at si Duterte, parang wala silang pakialam eh. Nagpapakatotoo lang talaga sila sa mga sinasabi nila. So, yun. Kung ano man yung mga sinasabi nilang pangit, eh, yun talaga yung gusto nilang sabihin eh. Wala, walang tinatago. Kaya, yun. Isipin mo about sa issue naman ng, ano, ng human rights na war on drugs. Di ba? Ang daming akong nakikita sa social media na totoo naman talaga na meron talagang, um, ano, meron talaga namang na Magandang idinulot ng war on drugs. Hmm, bakit ayaw niyong tanggapin sa sarili niyo, no? Na maganda naman talaga ang nangyari nung panahon ni Duterte. So yun, uh, naniniwala talaga ako na dahil sa polit- politika talaga yan. Pero sorry guys, no? Wala. So ara pa rin yan. At kung si Duterte man, si Rodrigo Duterte tatakbo, Duterte pa rin, panalo talaga yan. Ang dami kasi nilang nagawa, mas madami silang nagawa talaga. At sa, para sa akin, mas magandang nagawa nila talaga. Wala na akong ibang maisip na presidente na naging okay sa Pilipinas. Sila lang. So yun guys, i-share nyo yung video para kahit paano ma meron tayong ma malinawan yung iba, no? Magkaroon sila ng idea na ganoon talaga. Ang katotohanan ay katotohanan na naging magandang leader sila at naging ma, ma ano, uh, totoong mga leader sila.